Magandang umaga po, mga kalaki. Gising na, August 30 na po, mga kalaki. Hello, hello, hello po sa inyo, mga kalaki. At syempre po, mga kalaki ha, nako, bukas katapusan na ng buwan pero ngayon August 30, ito po ang mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan po na ibibigay po natin para po sa inyo. At syempre ang aking tindahan bukas na, mga kalaki, para po sa mga bibili na dyan. Ayan po, mga kalaki. At iko-congrats ko lang po ay mga napanalo natin ng buong August. Gusto ko po ba madagdagan pa. Gusto ko madagdagan pa ngayon, mga kalaki ha. Meron pa tayong dalawang araw ngayon po at bukas, okay? Isa ka kaya sa mapalad na mapapanalo namin? Aba, ito na po ang mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan, mga kalaki. Kaya kung ako sa'yo, gising na po, kunin mo na ang mga listahan mo at ilista mo na po ang mga lucky numbers na ibibigay ko sa inyo ngayon pong umaga na to, mga kalaki. Okay? Kung meron po akong hindi mabigyan na lugar, sabihin niyo po, pag-aaralan ko po yung mga kalaki para bibigyan ko kayo sa susunod. At syempre po, madilim pa rin sa aking labas dahil po alas 5 pa lang po ng madaling araw, pasikat pa lang po ang haring araw. Okay? Kung ready ka na, tara na po, mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre, bago yan, mga kalaki, iinom muna ako ng tubig. Ayan. Okay, ito na po, mga kalaki, ang ating mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Marikina. 6:15, Tabuk. 7:20, Romblon. 25:3, Angono. 1:12, Montalban. 13:15, Antipolo. 10:24, Taytay, Rizal. 5:30, Cainta, Rizal. 19:11, San Mateo. 4:17, Davao. 5:21, Tarlac. 12:28, Quirino. 3:11, Bacolod. 10:15, Cavite. 5:2, Taguig. 1:3, Mindoro. 6:8, Cebu. 25:28, Aklan. 18:11, Aurora. 21:30, Laguna. 6:19, Quezon. 24:1, Olongapo. 5:17, Parañaque. 30:23, Manila. 6:11, Pasig. 1:24, San Juan. 18:20, Morong, Rizal. 3:11, Binangonan, Rizal. 2:7, Cotabato. 4:8, Apayao. 29:22, Zambales. 5:16, Palawan. 22:30, Muntinlupa. 18:21, Caloocan. 2:14, Marinduque. 5:16, Masbate. 18:24, Ilocos Sur.
9:14, Ilocos Norte. 23:25, Nueva Vizcaya. 6:9, Nueva Ecija. 18:25, La Union. 6:4, Pangasinan. 2:20, Pampanga. 5:14, Quezon City. 20:26, Samar. 11:15, Leyte. 24:30, Iloilo. 5:17, Benguet. 14:23, Butuan. 29:19, Bataan. 5:13, Batangas. 17:12, Bicol. 23:11, Baguio. 14 Gs. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan dahil po may bibili na. At
1/4 nga pong asukal na brown. Magkano po yun?
okay. 25 po.
Ito na. Saka magkano yung toyo ng pinakamaliit?
10 piso po.
Magkano po ito? 28.
25 po.
Ay, 25. Saka isa pong toyo maliit lang po.
Ito po. Ito po. Ano po yun?
Butane. Vlog, vlog.
Opo. Nagbablog po tayo, ma'am. Gusto niyo po i-guess ko po kayo. Wait lang po, bumibili si ma'am ng ano, butane. Ano pa?
Wala na.
Ay, nagalit. Nagalit pa yung ano. <laughs> Ayun po mga kalaki, ha. Siyempre po puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po sa atin, okay? At siyempre po mga kalaki, para po makatanggap ng mga legit na mga lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na hanapin niyo po kami sa Facebook. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account ha. Nagkalat po yan, kinukuha yung picture ko, namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan. At lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki. Mga fake account po yan. Subukan niyo pong tawagan yung mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila. Ito po ang legit na account natin mga kalaki, Red Parunquin, na meron pong 330,000 plus followers. Ito po yung ginagamit ko ngayon. Meron din po tayong main account na kalahating milyon ng followers. Pero ito po ang ginagamit natin na Red Parunquin ha. Kasama ko po si Lola. At syempre may Aris Gatchalian din tayo na account, okay? At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin Red Parunquin na merong 17,300 followers. At syempre po TikTok. TikTok natin Red Parunquin na merong 448,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Okay? Tandaan niyo po ang mga lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo, pag-aaralan ko po yan. Bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digits na tatayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng. Okay? Baka dito ang swerte mo pag na-code ko ang birth month, birth year mo, sali na mga kalaki. Bibigyan ko pa po ng discount ang mga habol ngayon mga kalaki para member ka sa akin ng 3 months ng August, September at October. O, try mo na. Marami pong nananalo rito. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Baka ikaw na ang susunod nating winners. Meron din naman tayo hindi napapanalo, hindi po tayo nagsisinungaling. Pero ang importante, nakakapagpanalo tayo at nakakatulong tayo. Okay? At syempre po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng 2-digit lucky numbers. Gising na po. Ito na po mga kalaki sa Bulacan, 6, 22, Bohol, 5, 28, Capiz, 9, 13, Roxas, 10, 16, Tuguegarao, 1, 25, Isabela, 28, Gis. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga 2-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo ha. At syempre po, aalagaan niya ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat ng shoutout time. Shoutout po tayo sa Dominguez family po. Diyan po sa may Bataan. Ayan po sa Bataan. Hello po sa mga Dominguez family dyan. May kilala akong Dominguez dito sa amin. Hi Nanay Luz. Hi Morbin. Ayan. Hello Al. Ayan po mga kalaki ang mga Dominguez sa amin. At syempre po, para humihingi po sila ng 3-digit lucky numbers at 6:45. Sige po, bibigyan ko kayo. At syempre po sa mga vegetable vendors naman po, diyan po sa may Aurora. Ayan po sa may Baler Aurora, sa mga nagbebenta ng mga gulay dyan. At sa mga pasalubong vendor dyan, sa mga cottage na pinuntahan namin dyan, nung nagbakasyon kami dyan nung summer, ano po, sa Aurora, dyan po sa may Baler at sa Dingalan. Shout out po sa inyo dyan mga kalaki. Bibigyan ko po kayo dyan ng 2-digit lucky numbers at 6:49 po. Ayan, kila Ate Rebecca. Hello po. At kila Nanay, ano to? Nanay Marinela. Shout out po sa inyo. Good luck mga kalaki. Gising na. Mananalo tayo. Claim it.